Serbisyong may extra love and extra care. Mga salitang laging nasa puso at isip ng bawat isang angel in red vest sa tuwing nagbibigay ng serbisyo sa mga kapuspalad nating mga kababayan na naghahanap ng tulong at pagkalinga. Sila ang mga taong tahimik na naglilingkod. Hindi naghahanap ng papuri pero nagpapamalas ng kabayanihan sa araw-araw na pagseserbisyo sa ating mga kababayan. Matutunghayan natin sa programang AngelsInRedVests ang kwento kung papaanong sa panahon ng krisis ay nananatiling nakatayo ang mga kahanga-hangang individual para makapagbigay ng serbisyo ng walang pinipiling oras at araw. Ako po si Director Lara Duran ng Strategic Communications at samahan niyo kaming panoorin ang kwento ni Jeneath Berdida at ang kanyang hindi matatawarang paglilingkod bilang isang social worker. Ang kapalaran daw ng isang tao ay hindi kayang hadlangan ng sinuman kung ito ang siyang nakatadhana para sa iyo. Isang patunay rito ang naging buhay ni Jeneath Berdida. Kwento niya, nasa elementarya pa lang siya nang mangarap na maging isang nutritionist. At dahil iniidolo niya ang kanyang ninang, ang pagiging isang nutritionist ang nais niyang maging kurso pagdating ng kolehiyo. Wala sa hinagap ang maging kapalaran niya ay ang pagiging social worker na tumutulong sa mga nangangailangan.
Nag-start akong mangarap, magplano, grade 5. And then, wala po sa isip ko ang mag-social work. Ang naisip ko lang, ang gusto kong maging yung ninang ko, kapatid ng tatay ko, nutritionist, ma'am. So, hanggang natapos ko yung high school sa Mindoro, and then yung ninang ko na yun, ang naging inspirasyon ko, parang naging second mother ko. Siya yung nag-assist, nag-motivate sa akin na mag-aral, magsikap.
Subalit dala na marahil ng kahirapan, hindi makapag-enroll sa kolehiyo si Jeneath sa kursong kanyang gusto. Ilang unibersidad na rin ang sinubukan nila, pero hindi kaya ng kanyang mga magulang ang tuition fee para sa kursong nutrition.
Medyo nahirapan kami sa school, maghanap ng medyo kaya ng pamilya. Kasi yung tatay ko po ay isang magsasaka lang, then yung mother ko ay housewife. Then isang tanong lang nung ninong ko, na asawa ng ninang ko po, na anong gusto mong gawin? Sabi ko, gusto kong tumulong sa mga nangangailangan. Sabi, ay, bakit hindi ka mag-social work? Total, pangatlong university na, wala pa rin tayong kung saan ka talaga, na, dahil sobrang mahal pala, ma'am, ng tuition fee ng nutrition course na yan. Ang ending, ma'am, nag-social work ako. Dahil siguro, nasabi ko yun, ma'am, na gusto kong tumulong kasi lumaki, ma'am, ako na both side yung family ko ay Matulungin. So baka yun po yung naging ano ko. And then, pag babalikan ko, ma'am, yun, na-realize ko lang, ma'am, sa sarili ko na iba yung plano ko, pero plano ni Lord yun. Kasi purpose niya yun sa akin. So yun, ma'am, yun yung ano, bakit ako nag-take ng social work.
Nakapagtapos ng kursong social work si Jeneath at dito na nga nagsimula ang buhay niya sa piling ng mga kapuspalad na nangangailangan ng pagkalinga. Gano'n na po kayo katagal na social worker?
Ano, ma'am, 24 years. Yung first work ko, ma'am, ay center-based sa mga small kids na inabandon, neglected, ma'am. And then yung sa second, ma'am, ay adoption. Then nag-process din ako, ma'am, nun sa foster care. So, sabay yun, ma'am. Then after nun, ma'am, bumalik ako sa pinanggalingan ko na center base for one year, almost 1 year ulit. And then sa third ko po ay sa street base na, ma'am. And then after po nun, kasi nanganak ako nun, nag-on-call social worker po ako, nag-duty po ako sa isang center base para sa mga sexually abused na mga bata. And then, parang naging dalawang center base po yun na on-call ako. Nag-part-time ako dahil bagong anak ako nun. Same, after po nun, ay nag-try, doon ako nag-try sa DSWD. Pangalawang try ko yon. Pero hindi ako pinalad dito sa central office. Pero natanggap ako po sa Region 4B. Pero sobrang layo po doon sa hometown ko. Kaya nag-decide ako na bumalik sa Manila. Another, ano po, non-government o ano naman, community-based naman po iyon. And then after po noon, after 13 years and a half, nagkaroon ng opportunity ulit.
Sa dami ng pinagdaanang trabaho bilang social worker, ay masasabing talagang napamahal na ng husto kay Jeneath ang kanyang trabaho.
Medyo na ano nga ako, ma'am eh, parang hindi ako nahirapan, hindi ako matalino, ma'am, hindi rin ako mayaman para makisabi na tumulong. Alam mo yun, ma'am, yung after graduation, ang daming discouragement na huwag ka mag-take na social work, hindi ka yayaman dyan, hindi ka makakatulong. Kasi ako, ma'am, yung unang panganay na babae. So, ang dami ko pa, ma'am, mga sumunod na magka-college na. Pero, si Lord yun eh, na parang yan ka. So, huwag ka nang umalis. Nag-try din nga ako, ma'am, mag-abroad. For 3 months, ma'am, tumigil ako, winorkout ko yung passport. Pero hindi ako pinalad, ma'am. Pero yung mga kapatid ko na mas sumunod sa akin na nakatapos din, isang click lang, ma'am, nakaalis na. Kaya sabi ko, talagang hindi ako para doon, para yumaman, para magkapera ng marami. Pero yumaman sa pagtulong, yun, ma'am.
Kwento pa ni Jeneath, yung ibang mga batang inalagaan niya sa center na una niyang pinasukan ay patuloy pa rin siyang kinukumusta sa pamamagitan ng social media.
Alam niyo yung sa first work ko, ma'am, may mga ilang bata man na abandon, totally walang parents, ganyan. Na after siguro 10 years, ma'am, kasi maliliit pa sila, ma'am, nung tinutulungan ko eh. Nung bumalik sila, nung nakita nila ako sa Facebook, ang binalikan nila ako, ma'am. Tapos hanggang nung ikinasal sila, ako na yung tumayong nanay, kasi totally, ma'am. So doon ako naanting na magpatuloy. Kasi marami pang gano'n na pwedeng tulungan. So yun, ma'am, ngayon, hanggang ngayon, ma'am, mayroon tumatawag sa amin na mama, papa, na hindi naman ma'am lang ang tawag. So yun, ma'am, so ang sarap sa puso na after 10 years, 15 years, may babalik sa'yo. Na ma'am, kung hindi sa'yo, wala kami sa ganitong sitwasyon. Kasi yung heart ko, ma'am, every time nakakakita ko nung umiiyak, yung mga nasa at risk na mga family, mga bata. Kasi from the start, ma'am, bata eh. Sabi ko, kawawa naman kung aalisan ko sila, tatakasan ko, magiging masaya ba ako? So yun, ma'am. Tapos may time din, ma'am, na yung pamilya ko, nakikita ko na yung hirap, ma'am. Tapos nakikita ko yung sarili ko na ano, na kawawa naman to mga to kung ano, sinong kikilos sa kanila. Kung parang sa akin kasi, ma'am, isang bata na matulungan, napakalaking ano eh, success sa akin, kasiyahan.
Sabi nga ni Jeneath, hindi niya pinangarap ang maging isang social worker pero ito marahil ang plano ng Diyos para sa kanya, ang makatulong at unahin ng iba kaysa ang sarili. At dito niya natagpuan ang tunay na ligaya, kahulugan at biyaya ng buhay.
Siguro, ma'am, yung motivation ko na, ano, na nakikita ko yung, alam mo, kahit mahirap, ma'am, after ng hirap, makikita mo may nakangiti. Tapos magpapasalamat sa iyo, ma'am. So, sobrang feeling ko, daig ko pa yung, alam mo, yung mayaman. So, ang sarap, ma'am, sa pakiramdam. So, yun po sa mga kapwa ko manggagawang panlipunan, mahirap yung trabaho natin araw-araw, iba-iba yung challenges. Mapa-personal, mapa-trabaho, huwag tayong hihinto kasi si Lord yung bahala sa atin. Very, ano tayo, mag-rely lang tayo kung ano yung tinawag sa atin dahil hindi tayo tinawag dahil sa chance, kundi sa purpose.
Sa pagkalinga, laging handa. Extra love and care. Dahil bawat buhay mahalaga.
Angels in Red Vests. Sa pagkalinga, laging handa. Extra love and care. Dahil bawat buhay mahalaga.